Kung merong magpapaalam, meron ding darating. Ito ang Sayonara and also welcome party. I-welcome namin yung apat na bago, pero anim yung uuwi. Sa araw-araw natin naririnig ang Otsukaresamadesu, sanay na tayo. Pero may isang Otsukaresamadesu na talagang nakakaiyak, yung totoo, yung galing sa puso. Kasi pauwi na yung mga senpai namin. Natapos na nila ang 3 taon nila dito. Masakit kasi iiwan na nila tayo. Pero masaya rin kasi makakasama na nila ang pamilya nila. May kunting kirot lang sa puso yung mga huling bilin nila. Tulad ng, huwag niyong gayahin ang mga maling nakita niyo sa amin. Huwag kayong mag-away kasi sobrang bilis lang ng panahon. Mag-ipon kayo at huwag magpabudol sa mga sales. Lalo na sa mga sapatos at kung ano-ano pa.
Kanang pareha namo 3 years ra pod. So karon na human na, manguli na mi dayon. Kuan, sad kay naay mabilin nga friends dayon, kuan buwang. Dayon kuan, happy pod kay makakauban nami sa among family. Dayon kamo nga layo pa mo sa inyong family, kuan kanang i-enjoy lang kay kuan jud kaayo, fun jud kaayo diri niya. At the same time makakwarta pud ta, atong dreams makuan pud nato, ma-achieve. That's all.
Habang nakikinig ako sa kanila, tumulo din yung luha ko, emotional kasi ako. Pero napaisip ako bigla, paano kung ako naman ang matapos? Ano na ang kasunod? Saan ako pupunta? Ang daming tanong sa isip ko. Kaya ikaw, habang andito ka pa, huwag mong sayangin ang oras. Mag-aral ka, mag-take ng mga exams, lalo na yung Prometric. Kahit anong klaseng Prometric, i-consider mo yung kung ano yung mga possible, like for example, food processing, food service, agriculture, caregiving, automotive, at kung ano-ano pang possible talaga na pwede mong maging trabaho kapag bumalik ka ng Japan. Kasi tulad namin, yung 3 years na training namin, hindi yun siya category sa skills. So, ibig sabihin, kapag babalik kami ng Japan, kailangan namin talaga na mag-take ng Prometric exam sa kung anong skills ang gusto namin. So, kahit wala ka pang balak na bumalik, kumuha ka ng certificate. Hindi naman natin hawak ang panahon. Hindi natin alam ang future. Baka dumating yung araw na kailangan mo pala, at least handa ka na. 10 years naman yung validity ng certificate eh. Ako sa ngayon, wala pa akong balak na bumalik ng Japan. Hindi ko pa tapos din yung 3 years na contract ko. Pero dalawa na yung hawak kong certificate. Nung meron ding pagkakataon na merong interview, sumali din ako sa interview at yes, sa awa ng Diyos, nakapasa din ako. So ibig sabihin, meron na akong company. Pero yung company kong yun, kailangan ko pa ng exam. So I'm preparing for that exam. Sinasabi ko lang to sa'yo kasi Mahirap nang magsisi pag uwi mo ng Pilipinas. Yung sasabihin mong sana, nag-take ako noon habang nasa Japan pa ako. Kasi pagdating mo ng Pinas, wala ka nang gana mag-aral, lalo na't Nihongo, oh my gosh. Yung mga Prometric exam, Nihongo yun ha. May mga English, konti lang. Like for example, sa agriculture, English yung Prometric exam nun. Yung twin sister ko, galing din yun ng Japan. Nung nandito siya sa Japan, nag-take din yun siya ng JLPT and also passer na rin yun sa food processing. So, yun nga, wala pa rin naman talaga siyang planong bumalik ng Japan pero nag-ready lang. Kaya again, habang andito ka pa, take advantage sa lahat ng pwedeng magamit para sa future mo. Swear, you can never go wrong preparing for what could possibly happen. So go, create your own opportunity.
Good です。はい。Salamat po.
Salamat.